Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi nagbibigay kaalaman at pagpapautang, kung nasa trabaho ay hindi nang titiwala kagad, maingat, at matapat sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang pakiusapan, ay may ugaling madaling magalit kung nasa katwiran, at ayaw ng usapang may kabastusan at borwan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 20, number 7 at number 15. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa lalo kung nasa trabaho, madisiplina at mapanuri sa mga ginagawang trabaho, at may matalinong kaisipan sa trabaho, may maselang ugali, ayaw ng inaabala sa gawain, mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, sa tahanan ang gusto masasayang pag-uusap, nang laging may good vibes ng swerte sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 11, number 34 at number 17. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat kung nasa trabaho at kung sa mga gagawin, at inuuna ang paggawa ng plano, maingat para laging maayos ang pamamaraan, kaya hanggat bata ay gusto ay magtrabaho ng makaipon ng maayos, laging may isipan na pangarap ang maging masikap ay kayang yumaman, kaya maingat sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 20 at number 16.
Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matapat kung nasa trabaho at sa mga makakausap ng walang magawang problema, may kadaliang magseselos. Pag umiral ang pagseselos ay pwedeng makagawa ng paninite kagad. Sa trabaho ay hindi gagawa ng kalokohan, pwedeng mawala ng trabaho. Sa usapang suhulan ng pera, lalayo ayaw magkaroon ng kaugnayan sa ganoong usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May kaluwagan magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 15, number 10 at number 42. Leo. Ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, strikto at laging inuuna ang pamilya na maging masaya. Ayaw ng mga usapang matagalan at may kaiabangan. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Pangarap ang makaipon ng madaming pera para sa pamilya. Sa tahanan ay masayang usapan at maligayang pag-iibigan. Maingat ng walang mapasok na problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 25, number 13 at number 12. Virgo. Ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gagawin at mapanuri sa kausap, sa mga sinasabi, ay maingat ng laging may good energy ng swerte. Kung nasa trabaho ay masipag, dahil may pangarap na maging mas maunlad na pamumuhay, hindi makikisuyo sa ibang tao sa mga gagawin, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang. Ang bigay ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 30, number 15 at number 21.
Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at sinisigurado ang gagawin. At sinasabi, kung gumagawa ay laging may plano sa trabaho, sa pamilya maingat sa mga sinasabi, para walang magdaramdaman at walang dumating na bad energy sa tahanan, at hindi nagtitiwala kagad lalo na sa pera. Ang mali ay mali para kanya, hindi pwedeng itama ng suhol na pera para maitama. Sa trabaho ay masiglang gumagawa dahil may trabaho, para kumita ng pera na maayos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 10 at number 40 at number 17. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik sa mga ginawa, at ganoon din sa tahanan, ay maaruga sa pamilya, na gumawa para sa mapasaya ang tahanan, at ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan, at kung nasa trabaho ay madisiplina, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, nakapokus sa mga ginagawa, para sa ikagaganda ng mga gawain, at hindi nakikisuyo sa ibang tao, at may ugaling mahaba ang pasensya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 24, number 20 at number 36. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag at malakas ang loob sa mga ginagawa sa trabaho. Kung nasa trabaho, kahit may kahirapan na gawain ay aayusin, para matapos ng madali matyaga, laging nasa isipan hanggat may malakas na katawan ay trabaho ng matyaga. May isang salita at hindi makukuha sa kinang ng pera, may katipiran magpalabas ng pera, may mapanuring mata at sinisigurado ang mga sinasabi, may katipiran magpalabas ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 11, number 26 at number 20. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali kung nasa trabaho, ay mas gusto ang mag-isa, mahigpit ayaw ng maduming paggawa sa trabaho, ayaw ng mga usapang suhulan at lagayan ng pera, laging inuuna ang pamilya para laging masaya at nakakaipon ng good vibes ng swerte. Pag masaya ang tahanan ang nasa isipan, at hindi basta nagpapautang, masinop sa mga kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color yellow, number 27, number 25 at number 8. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging nasa isipan ang maging masipag para laging makakaipon ng pera sa pamumuhay. Kung nasa trabaho, ay maingat at hindi kagad nagtitiwala para makaiwas sa suliranin, may matapang na ugali na kayang magsalita ng tama pag nasa katwiran. Kung sa trabaho ay may plano muna na gagawin, nang walang mapasok na problema, maaruga sa magulang handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kabastusan, at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 26, number 15 at number 10. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, kung nasa trabaho, ay matyaga at laging iniisip ang dapat gagawin, maaruga sa pamilya para laging malulusog ang katawan, hindi papasok sa mga alanganin na mawala ng pinagkakakitaan, madisiplina na masikap sa mga ginagawa para maging masaya trabaho, laging naninigurado sa ginagawa at sinasabi, hindi nagbibigay ng karunungan basta-basta sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 17, number 28 at number 15.